For today's vlog, nanu naman kayang gawan ku? Nu ku, pangauli ku keng Japan, e ku na balu nung nanung gawan ku nung ali maglinis. Ay, ini pala ing linisan mi ngeni for today's vlog. So, bisa ku sana magkapampangan, kaya mu reng aliwa e da aintindian, kaya Kapampangan Tagalog na mu ne. So, yan, ini pala ing linisan mi, dati deng baleng katuangan ku. Kaya yan, lilinisin namin yung mga kalat na yan. May nangungupahan dati dito. Kaya yung mga ibang gamit is kailangan na natin tanggalin kasi hindi na nga sila pwedeng gamitin, at the same time makakasagabal sa mga maggigiba ng bahay. Bali, pinapagiba pala namin ini to kasi balak namin siyang patayuan ng apartment. So, yung apartment is kailangan ng budget. So, kailangan pa nating magsikap para maisakatuparan yung balak namin ini. So, ayan, ang daming mga kalat, mga bebe, kaya team force <laughs> kami ini dyan na <clears throat> maglilinis ng bahay para pag giniba na siya, hindi na hassle magiba ng bahay. So, ayan. Dahil second floor siya, mga bi, tinatapon ko sa kanya yung mga naisasako ko at naibabag ko. Medyo namamalat na nga pala ako dito sa pagbo-voice over, mga bi. Kasi ang daming alikabok na nalanghap ko, nakalimutan ko pa din na magdala ng face mask. Buti na lang talaga, teamwork kami nini na maglinis. So, ayan, wala siyang choice. So, ayan, sinusupot na namin kasi naubos na yung sako na lagayan namin ng mga damit. At pagkatapos dyan, syempre, itatapon natin yan sa basura. Sobrang alikabok nga dyan, mga bebe. Nakalimutan ko pa ngang magdala ng face mask. Kaya yan, sabi ni Nini, tigilan ko na daw yung pagwawalis kasi sobrang alikabok daw at saka medyo inuubo <laughs> ako dyan. So, yan. Kaya yan, sinopan na naku. Balu yu naman deng lalaki nung pangabilis maglinis, ne. So, alinis na agad, nu ku, pangabilis na rugung maglinis ning asawa ku. Tapos, siyempre, ikatamung babai, check tamu nung masanting ing gewa da. So, yan, chineck ku na. Thank you for